What's up mga keepers? Magandang hapon. Yan, update tayo sa ating backyard. Dito muna tayo mag-update sa ating mga full gold. Yan o. Yan yung mga full gold natin. Yan. Ito yung mga, yung mga sa parapol natin. Ito yung price natin yan. Tatlong trio nito. Kaya ano pa hintayin nyo, sali na kayo. Yan. three trio ng full gold. And ito may full gold rin tayo dito. Red eye yung male yan o. Super red. Then yun. Black eye. Ito naman yung mga golden blue tail natin. Yung galing Davao yan. Yan o. Yung iba mga albino na lang. Yan. Medyo nag-brown ata dito yung tubig. Sobrang lakas kasi ng init ngayon. Sobrang init. Then dito yun o. Yung dark choco natin na jumbo size. Dito mga fry ng cheetah. Yan. Ito yung fry ng cheetah natin. Ito naman yung mga B K B M. Medyo malalaki na. Malapit na tayo dito magpalabas. Yan yung golden blue tail. Yan. Dito naman sa rep tab natin, yan yung mga marble or cheetah yan. Meron tayo dyan. Halo na yan dyan. Dito sa isang rep tab natin ay magnadap niya. Yan. Ito yung mga fly foods natin dito. Yung cheetah natin, oh, isang trio na jumbo. Yun oh. Ito pa, may mga full gold pa tayo dito, mga veil tail yung iba. Yan. Isang breeder na veil. Buntis na naman nga oh. Tagal mag-drop. Ito, mga golden blue tail natin. Ito yung veil tail na bagong dating sa atin. Yung sa ilalim tayo ito. Yan. Papadami tayo ngayon ng veil tail. Ito yung mga buki. Sold out na to. Dadalhin na lang natin to sa Masbate. Yan. Doon mga pang previous natin. Dito wala pa tong laman. Dito, ang nakalagay dito ay magnadap niya. Dito, dito magnadap niya rin. Ito yung mga full gold pa. Yan. Lahat, kadamihan sa atin ngayon dito mga full gold. Ito yung cheetah pa natin na light base. Yan. Medyo malalaki na rin. Yan, Yamabuki. Yan. Ito yung price ng nanalo sa parapol natin. Hindi pa natin na-ship kasi di pa daw niya kunin. Yan. Golden blue tail. Yan oh. Diyan muna natin siya. And dito yung isang veil natin. Yan, yung veil natin oh. Full gold. Nag-attach pa tayo ng B B S oh. Mamaya pakain tayo. Ito may mga veil tail pa tayo dito. Yun oh. Di na nga makita. Sobrang green water. Mga fry. Yan. Sobrang dami ng mga fry.
Ito veil tail. Di pa na-drop to, tagal na. Ito, magdadap niya pa din dito. Nag-culture kasi tayo ng magdadap niya. Ito yung mga golden blue tail natin. May mga breeder pa tayo dito syempre. Yan. Sobrang dami kasi natin ng golden blue tail yan, oh, dito natin. Yan, kitang kita. Then, dito ay P K B M naman. Yan. Medyo maliit pa yung P K B M natin. Wala pa tayo ditong pour out sa P K B M. Yan. Dito sa kabila, yung veil tail dito ata. Takpan muna natin to. Medyo kasi mainit eh. Kaya mabilis mag green water. Kaya takpan muna natin. Dito mga veil dito. Yan, hindi nakita pag green water na rin dito. Lalagay natin yan kapag green water. Lalagay natin yan dyan ng Daphnia pa. Hintayin lang natin mag green water. Yan. Pakita lang natin yung mga ano natin dito. Tayo ng net. Yan oh. Grabe yung katawan nito oh. Hmm. Grabe. G B T na mga juby dito. Then dito naman, yan. Veil pa ata to. Ito yung veil, yan. Yan. Sabi nila Sakura daw to eh. Sakura ba yan mga bossing? Comment nga kayo. Yan oh. Veil tail. Kita natin yung breeder natin na ang G B T eh, kung gaano kalaki. <laughs> Yan. Tagal nga nito mag-drop oh, yan oh. Mm, grabe. Compact body yan. Dalawa. Itong isa, similong na to. Ganito yung similong natin oh, yan. Similong na. Pero goods pa naman yan for breeding. Female naman yan eh. Kaya di naman yan makakasundot. Yan. Ito lang yung backyard natin dito. Yan, ito lang yung setup natin. Yan, madami pa tayo dyang available. Dito nga wala pa tong laman oh. Yan dyan sa baba. Wala pa yan dyan laman. Dito. Dark choco natin. Ganyan kalaki. Yan oh. Ito pa mga albino. Kaya yung mga naghahanap dyan, P M kayo sa akin. Marami tayong available. Yan. Kaya isang bagsak muna. Kamalman.